Gagawin muna natin ngayon ay magkakarga ng ipa. Kasi medyo maaga pa, mamaya na tayo magluluto. Kaya tayo magkakarga ng ipa kasi order to. Binibili isang sako 10. Kaya yung pagbebentahan natin, eh, bibili ng panahog bukas kasi 6 months old na yung bunso ko. Kaya tara, karga tayo ng ipa. Christmas muna ako. Mga dudes, ang kukuha pala na itong ipa, yung nagla-landscape. Gagamitin nila. Oh, marami-rami na. Nasa 37 na. Last one na to.
Pa!
Last na, wala na kaming sako. Kulang yung sako yung binigay.
Pa!
Dami pa, oh.
Kamay ko.
Ay, 51.
Tali.
Ay, panghuli. Para 90, 92 lahat. Hindi na yon. Ito pangsahog na. Tapos na ako nagkarga ng ipa. Ngayon magluluto na tayo ng ulam. Ang putahe natin ngayon, paksiw na tilapia. Ito yung mga sangkap, tilapia syempre. Ampalaya, talong, siling berde, luya, bawang, sibuyas, asin, paminta. So, kung lalagyan natin ng Magic Sarap. Ngayon, mag-iwan na ako ng sibuyas. Bawang. Dapat maraming bawang para mas malasa. Maraming luya. Hiwain na natin itong luya. Sunod natin. Sunod natin itong talong. Pero kailangan ibababad natin ito ng tubig para hindi umitim. Sunod natin itong ampalaya. Nakalimutan ko palang binanggit kanina itong suka. Nahugasan ko na kanina mga to. Tanggalin natin itong matigas na buto. Kung nagtataka kayo kung bakit may ampalaya, hindi mapait to kahit lalagyan natin ng suka kasi maluluto naman yung suka. Pumapait lang ang ampalaya pag hindi luto yung suka.
Oh, ngayon ihalo na natin itong mga sangkap niya. Lalagay na natin. Minsanan lang to lalagay. Ilagay ko na yung bawang, luya, saka sibuyas. Papailalim natin sila. Tapos lagay natin itong tilapia. Hiwain ko lang para lumasa dun sa loob. Ampalaya, ipaibabaw na natin. Talong. Berdeng sili. Paminta. Paramihin natin konting paminta para mas masarap. Tapos asin. Magic sarap. Konti lang Magic sarap. Suka. Sa tubig. Tapos isalang na natin. O, isasalang na natin. Takpan natin ng mahiwagang planggana. Yan, mga 15 minutes siguro, luto na to.
15 minutes later.
Tignan natin kung luto na. Luto na, ayos na. Kaya marami tong linuto ko eh, bibigay ko sa kabila, sa mga kapatid ko. Eh.